Mga Bilang, Kabanatang 6. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "Salitain mo sa mga anak ni Israel, at sabihin mo sa kanila, pagka ang sinumang lalaki o babae ay gagawa ng isang tanging panata, ng panata ng isang Nazareo, upang tumalaga sa Panginoon, ay hihiwalay siya sa alak at sa matapang na inumin. Siya'y hindi iinom ng suka ng alak o tubang nakalalasing, ni iinuman ng anumang katas na galing sa ubas o kakain man ng sariwang ubas o pasas. Sa lahat ng araw ng kanyang pagkatalaga ay hindi siya kakain ng anumang bagay na ibinubunga ng puno ng ubas, magmula sa mga butil hanggang sa balat. Sa lahat ng araw ng kanyang pagkatalaga ay walang pang-ahit na daraan sa ibabaw ng kanyang ulo, hanggang sa matupad ang mga araw na kanyang itinalaga sa Panginoon, ay magpapakabanal siya. Kaniyang pabayaang humaba ang buhok ng kanyang ulo. Sa lahat ng araw ng kanyang pagtalaga sa Panginoon, ay huwag siyang lalapit sa patay na katawan. Siya'y huwag magpapakarumi sa kanyang ama o sa kanyang ina, o sa kanyang kapatid na lalaki o babae, pagka sila'y namatay, sapagkat ang pagkatalaga niya sa Diyos ay sumasa kanyang ulo. Sa lahat ng araw ng kanyang pagtalaga ay banal siya sa Panginoon. At kung ang sinuman ay biglang mamatay sa kanyang siping, at mahawa ang ulo ng kanyang pagkatalaga, ay aahitan nga niya ang kanyang ulo sa araw ng kanyang paglilinis. Sa ikapitong araw ay aahitan niya ito. At sa ikawalong araw ay magdadala siya ng dalawang bato-bato o dalawang inakay ng kalapati sa saserdote sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan. At ihahandog ng saserdote ang isa na pinakahandog dahil sa kasalanan, at ang isa'y pinakahandog na susunugin at itutubos sa kanya, sapagkat siya'y nagkasala dahil sa patay.
At babanalin ang kaniyang ulo sa araw ding iyaon. At itatalaga niya sa Panginoon ang mga araw ng kaniyang pagtatalaga. At siya'y magdadala ng isang korderong lalaki ng unang taon na pinakahandog dahil sa pagkakasala. Datapwat ang mga unang araw ay mawawala ng kabuluhan, sapagkat ang kaniyang pagkatalaga ay nadumhan. At ito ang kautusan tungkol sa Nazareo. Pagka natupad na ang mga araw ng kaniyang pagkatalaga, siya'y dadalhin sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan, at kaniyang ihahandog ang kaniyang alay sa Panginoon na isang korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan, na pinakahandog na susunugin, at isang korderong babae ng unang taon na walang kapintasan na pinakahandog dahil sa kasalanan, at isang tupang lalaki na walang kapintasan na pinakahandog tungkol sa kapayapaan, at isang bakol na tinapay na walang libadura, mga munting tinapay ng mainam na harina na hinaluan ng langis, at mga manipis na tinapay na walang libadura na pinahira ng langis, at ang handog na harina niyaon, at ang mga handog na inumin niyaon. At ihaharap ng saserdote yaon sa harapan ng Panginoon, at ihahandog ang kaniyang handog dahil sa kasalanan at ang kaniyang handog na susunugin. At kaniyang ihahandog sa Panginoon ang tupang lalaki na pinakahain na handog tungkol sa kapayapaan, nakalakip ng bakol ng mga tinapay na walang libadura. Ihahandog din ng saserdote ang handog na harina niyaon at ang handog na inumin niyaon. At ang Nazareo ay mag-aahit ng ulo sa kaniyang pagkatalaga sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan, at kaniyang dadamputin ang buhok ng ulo ng kaniyang pagkatalaga at ilalagay sa ibabaw ng apoy na nasa ilalim ng hain na handog tungkol sa kapayapaan. At kukunin ng saserdote ang lutong balikat ng tupa, at isang munting tinapay na walang libadura sa bakol, at isang manipis na tinapay na walang libadura, at ilalagay sa mga kamay ng Nazareo, pagkatapos na makapag-ahit ng ulo ng kaniyang pagkatalaga. At aalugin ng saserdote na pinakahandog na inalog sa harapan ng Panginoon.
Ito'y banal sa saserdote, pati ng dibdib na inalog at ng hitang itinaas. At pagkatapos nito'y ang Nazareo ay makaiinom ng alak. Ito ang kautusan tungkol sa Nazareo na nagpanata at tungkol sa kanyang alay sa Panginoon dahil sa kanyang pagtalaga, bukod pa sa aabutin ng kanyang mga kaya, ayon sa kanyang panata na kanyang ipinanata, ay gayon niya dapat gagawin, ayon sa kautusan tungkol sa kanyang pagkatalaga. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "Salitain mo kay Aaron at sa kanyang mga anak na sasabihin, sa ganitong paraan, babasbasan ninyo ang mga anak ni Israel, inyong sasabihin sa kanila, pagpalain ka nawa ng Panginoon at ingatan ka. Paliwanagin nawa ng Panginoon ang kanyang mukha sa iyo at mahabag sa iyo. Ilingap nawa ng Panginoon ang kanyang mukha sa iyo at bigyan ka ng kapayapaan. Gayon nila ilalagay ang aking pangalan sa mga anak ni Israel at aking pagpapalain sila."